Kulam, engkanto, masamang espiritu at kamalasan. Ilan lang daw ang mga ito sa mga kinukontra ng mga bala na ginagawang anting-anting. Pero dahil sa isyu ng tanimbala, swerte pa rin kaya itong maituturing, <laughs> lalo na kung dadaan ka sa N A I A. Narito ang report.
Yung po'y pansagip ko sa aking buhay eh. Hindi ko rin naman akalain na siya magiging kapahamakan ko rin pala naman.
Talagang hindi ko na, nakalimutan ko lang yung bala.
Ito ang depensa ng ilang nahulihan ng bala sa N A I A noong nakaraang linggo. Anting-anting lang daw ang mga nakuha sa kanilang bala. Pero ang inakalang pampaswerte tila naghatid pa sa kanila ng malas. Sa kabila nito, hindi pa rin nagpapaawat ang ilan sa pagbili ng mga balang agimat. Dito sa Quiapo, iba't ibang klase ng balang agimat ang mabibili. May bala ng kalibre trenta y otso, kwarenta y singko at maging ng Armalite. Ang singkwenta anyos na si Mang Valentine, naabutan ng News five na abala sa pagpili sa mga ito. Nabasa raw kasi niya sa mga libro na mabisa raw ito sa mga sakit. Pangontra rin daw sa mga kulam. At para raw umepekto, kailangan daw sagradong orasyon at dasal.
May bisa ang ano, bala. Takot ang mga ano, mangkukulam, gano'n, masa gano'n. Lalo na kung ano 'to, yung gin ah, pilak o ginto. Kontra sa ano, sa mga masamang espiritu.
Ang trenta anyos naman na si Christian, sinisigurado munang blanko ang bibiling pampaswerte. Pero dahil may isyu ng tanimbala, napaisip siya kung bibili pa nito.
Nagta-travel din kasi ko eh. Eh, yun ang iniiwasan ko.
Ang presyo ng bawat bala naglalaro mula twenty hanggang pitungput limang piso depende sa laki at klase. Karamihan daw sa mga bumibili nito ay mga albularyo at O F W.
Pag meron kang ganito, hindi ka basta-basta saniban pag ganito, yung mga laman lupa, yung mga maligno tinatawag.
Pero dahil sa isyu ng tanimbala, humina raw ngayon ang bentahan nito.
Pag humina siyang konti, hindi gaano kadalasan na malakas na malakas talaga.
Pero anting-anting o pampaswerte man ito, sa huli, malas pa rin ang turing dito kapag nakuha sa loob ng isa sa mga tinuturing na worst airport sa mundo.
Be sure to come back. News five Everywhere. Copyright twenty fifteen.